So guys, tapos na akong bumili ng cotton balls. Bababa ako uli, guys. Dahil, pupuntahan ko si Daddy. Andun siya sa Coffee Bay. So, andito kami sa SM, guys. Because si Kuya nagpapagupit. And today na yung dating ni Joy. And we will be going to the airport. So, but bago kami dumaan sa airport, pupunta ng airport, dadaan kami sa Labangon dahil nagpapabili si Mamili ng puto. So, doon kami, bibili kami ng mga 15 pieces, 15, yeah, 15 pieces of puto kasi magluluto si Mami ng bami and bumili din siya ng mangga and nagluto siya ng sikwate because tomorrow is the birthday of Daddy Joe. Happy birthday, Daddy Joe. Sana is pagpalain ka pa ng Panginoon and you will have the greatest health na need mo talaga, Daddy Joe. More cheers to more blessings, more good health, Daddy Joe. So ngayon, si Papa andun sa Yaw Yaw. Yaw Yaw ba pag-pronounce yan, <laughs> guys? Bumibili siya ng yung yogurt. Si Daddy andun sa Coffee Bay. And then si Kuya, pupuntahan na lang namin sa Taft. Doon siya nagpapa gupit. Ayan, yaw, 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 yan, yaw, yaw. Ayoko kasi ng yaw-yaw, guys, kasi napakatamis. <laughs> Napakatamis kasi ng yaw-yaw, guys. And you know na, mga diabetics and all. I'm very particular na talaga kasi kanina, guys, ang laki ng sugar count ko. Uy, Diyos mio, Marimar. Kasi nga, kumain ako dun sa Puffs, yung chichirya. Eh, grabing, grabing sodium nun. So, ayun, ang ending, ang taas ng ano ko, sugar count ko. Pero no worries. No worries, guys. So, mamaya uli, guys, ha. So, let's drink coffee. We're having cappuccino. Me and Daddy and Papay. Sexy, sexy naman ng Papay namin.
Hotspot mo.
Hotspot. Mag-hotspot na muna ako, guys. And ang haba na ng aking buhok. Oh. Gusto ni Kuya yung style ng aking hair and color.
So we're back. So andito na kami guys. Dito na kami sa airport. Magkikita na kami ng aking sister-in-law after 20 long years. So, hindi ko pa alam guys kung ano magiging feeling ko. Anong... <laughs> Diyan nilabay ka dani ka kita sila nimo.
Kita?
Yun yun sa man sila. Wadi ka tawag ang mami.
Wa kita sa mami daddy.
Ah. <laughs>
Ala ba?
Sa kamo taga dito ibumbuang ika okay na ka.
Diba? Ako nagdadago mo na, di mo.
Dali guys. Dito na kami guys. Boyfriend ni Joy. And Papay. Sila Earl. So, nakaland na daw siya guys, pero kumukuha pa siya ng bag niya. Sa totoo lang talaga guys, hindi ko talaga alam kung how I would react. Na after 20 years, ngayon lang kami uli magkikita. Although, nag-ano naman kami nung ano niya, boyfriend niya. Pero iba pa rin talaga guys. Yung nangyari sa amin ba. Pero ewan ko. I let bygones be bygones na lang guys kasi matatanda na kami. We don't have any choice right now but to move on with our lives. Kalimutan ko talagang magdala ng microphone ko kasi baka maingay ba. Pamilya ko. My daddy. My sugar daddy.
Lakers. Daw kaniya Lakers.
Oh, bitaw. Hapit sa pildi.
Yapa sila pag second quarter, third quarter.
Daghan kayong pasahero guys, daghan kayong nanugat sa ilahang mga kapamilya, kapatid, kapuso. Oh, daghan kayo guys. So, nakalanda daw siya pero wala pa man. Ewan ko. Grabe guys. Wala pa rin siya guys. Alas 11 na. Ayun pa rin. Wala pa rin sila guys. What's taking them so long? It's taking her so long. Upo muna tayo. Ganda ng palighting dito guys. Gusto ko yung palighting nila dito.
Get up lagi na mo. Nana kay ako bago.
So, dito na kami siya, guys. Dumating na. Dumating na siya. Yan. Let bygones be bygones. That's my pugong. Dito na kami sa waiting area, guys. Abang kami sa sasakyan ni Earl para makasakay na sila mamili. And then kami doon kami sa kabila nakapark. And diretso kami sa Guadalupe. Kasi may dala na kaming puto. Sus, dala, ginamong puto, guys. Ni Mamili. Ay, Ginoo. Oh. Wish, Daddy Joe. Birthday wish.
Wish ko no.
Dali na, Daddy Joe. Ay, wa man dito ka og cake. Ay, ugma na. Ah, sige. Kay guys, alas 12 na gyud. Imidya, guys. Sige, do. Wish, do.
Yan ang mga plato eh.
I wish that we'll be all healthy year 2025.
Yeah. Yes. And?
And we welcome joy.
Yes.
Welcome. Always welcome din.
What else do? Ay, bubuo mo lang. Ba't ako kami gibayaran?
Dapat ko paragraph.
Bubuo
10 sentences each.
Ugma na kuno ang kuan uban kay katubo naman siya.
Sige na, let's eat na. We'll eat. Mani amo guys. Ah, bumpy ni Puto.
Asa ba si Christine? Natog?
Mangga. Sikwate.
Ato sakyanan?
Si Uncle Ray there.
Ano steps?
Anemic ka day?
Kaya lagi pa iron jud ko maayo sa kong doktor ko na Kay kulbaan man siya.
Na ano ko lipitor.
Nag-jog mo may gapon.
Kay di man siya gahan abanuhan ko do. COVID ba ito?
Abi to? Delikado kay
Kuya, Ito, iron jud ko.
Pero wala ko balik kay Di ka nang ubos mo ang sugar.
Grabe jud ko iron na to anemic man. Dili lagi nagawa sa
Ako wala. Slim kay ko magmabdos.
Dili ko insulin grabe.
As in, kay di man ko hingaon.
Wala ko nibalik.
Nagkuha na ka. Exercise na ka.
Exercise ra.
Paniwang kay ko gabuntis.
10,000 steps mi. Kada adlaw.